Sarap na sarap ang bata.
Sarap. Sarap may kadate.
Mm, malungkot po siya. Hi ka, bebe. Wala pa po yung kadate ni Rowan.
Ay, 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 ay.
Hmm? Sad ka daw kunwari.
Kulente!
Ay, huwag kang maingay. Wala tayo sa bundok.
Kulente.
Nangingibabaw po yung boses niya.
Kulente. Kulente.
Mm, kuryente. Say maganda buhay. Ganda buhay po ka, bebe.
Bye na lang natin to.
Mm-mm, sige. Maganda buhay. Say maganda buhay.
Ganda buhay, Papa.
Hmm? Kabebe.
Kabebe, Papa.
Hmm?
May ilaw yung church ko.
Ang tagal, ang tagal naman ni Saysay, no?
Ilaw.
Ni Ate Saysay, ang tagal niya. Ay, huwag kang mangulangot. Dapat pogi ka. Huy, dapat pogi.
Lahat ng taong kikita ko.
Ah, oo, makikita ka na lahat ng tao. Ay, ay makita ka ni Ate Saysay, hindi na siya pupunta. Ay, <laughs> pangasar pa eh.
Kinain?
Sabihin ko kay Ate Saysay, huwag na siyang pumunta.
Puti ng toothbrush ko.
Si Ate.
Ano gawa? Ginilot ko lang.
Rowan, no?
Wala pa si Saysay.
Nasa daw coffee yung kanya.
Lasang coffee. Hindi, chocolate yung sa'yo eh.
Nasa juice yung kay Papa.
Ang ingay ng ano mo. Ang lakas ng boses.
Nasa juice.
Ah, tinikman mo lang yung papa mo.
Kain po tayo. Si Rowan, tingnan niyo si Rowan, nakatikim lang ng masarap, wala nang pakialam sa kadate.
Nasaan yung kadate mo, si ate?
Wala na siyang pakialam. Sabi niya, pagdating ni Saysay, nandito na kasi si Saysay. Sabi niya, Saysay, wala kang pansit canton. <laughs>
Ano yan?
White spaghetti yan. White spaghetti. <laughs> Nanginggit pa pagdating eh. Wala na pala siyang pakialam. O, di ba? Wala pa siyang malisya. Ano lang yan? Wala siyang pakialam. <laughs> Tapos nakakahiya. Kasi ano, ah, libre po yung ano namin. Lahat ng foods. Maraming maraming salamat po sa ano, ayan, sa HALARA Coffee. In fairness, ah, masarap.
Masarap. Masarap siya.
Walang halong biro.
Mm, masarap siya.
Napakasarap.
Gusto ko siya. Ito, iyem at kape.
Ayan o. Tsaka ebidensya, tignan niyo si Rowan. Sarap na sarap. Naka-promo din po sila ngayon. Ito, ah, buy one, buy two.
Two, four, four,
Kaya nga eh, wala na siyang pakialam sa'yo.
four hundred.
Oh, wala na.
Ininggit ka.
Uh, oo.
Sabi niya, wala daw ikaw ganito, wala ka pansit ka, tolbe.
<laughs> Ay, may tissue be, may
Eh?
Sige, kikis kita.
tissue. Ay, <laughs> kiss na lang daw kita. Kiss ka na lang daw niya.
Kiss mo ako. Tabi tayo.
Hmm, tabi kayo ah, ni Ate Saysay. Hmm, kain ka na.
Hmm, pakialam.
Nagutom.
Gutom siguro.
Sarap na sarap. Pa patikim nga ate.
Kakahintay niya kay Saysay.
Patikim. Mukhang masarap nga.
Tikman ko nga yung HALARA mo.
Tikman ko na.
Tikman mo.
Ito, cinnamon. Masarap.
Ano yung panggabi kayo talaga? Ngayon lang O ngayon lang?
Ngayon lang po.
Ano ginagawa?
Sa wakas, natuloy din po, no? Natuloy din ang date. Ay, tignan niyo naman.
Sarap.
Parang gutom na gutom naman yung...
Hindi mo manata ako ng miss eh.
Mitch,
Ah, miss mo ako?
Hmm? Gutom na gutom yung anak ko.
Nakikipag-date na yung anak mo.
Oo nga, nakikipag-date na. Hindi niya pa naman po alam yon. Wala pa po yung ano, ki- kaalam-alam. Pinagpapalit na nga si Saysay kay Simang eh.
Eh, pinagpapalit mo na ako kay si Mang? Uy, kung daw. Si Simang na lang.
<laughs> Lagi na siyang nagsisimang ngayon.
Ay, ako na lang.
Siyempre, ikaw ang kaharap.
Pag si Simang yan, mas gusto mo si Simang eh.
<laughs> Oo.
mas gusto niya sa siya.
Kasi si Mang, si Simang, laging binubuhat, no? Lagi kang kinakarga ni Ate Simano.
De, si Yaya yung image ko.
Hindi, ay. Huh?
Hindi si Simang?
<laughs> Ay, ay, ay. Sarap na sarap ang bata.
Sarap. Sarap.
Ang sarap may kadito.
Masaya ka na.
Sarap, Rowan. Panalo.
Masaya na ako dito.
Hmm? Mas,
Ay, masaya ka na dito.
Masaya na siya.
masaya na daw siya. <laughs> Masaya daw siya.
Happy ka?
<laughs>
Happy?
Masarap na.
Sa, uh, masaya siya kasi ang sarap.
Ay, may aircon pa? Kaya pala masarap masarap.
Kaya parang ngayon lang lumabas ang ano, city life.
<laughs> Pa, nakatikim ng city life? Nakatikim ng nightlife? Na-enjoy?
Ayoko yung mainit.
Ayaw mo yung may red.
Bacon yun.
Ba't ayaw mo yun?
Oh, di ba? Panalo po dito. Nagustuhan ni Rowan.
Rowan, yung kwarto natin may aircon tapos hindi mo gusto.
Satisfied customer siya.
Gusto ko din!
Sabihin mo, Rowan, kain na po kayo dito, masarap.
Ah, sabihin mo muna yun, kain na po kayo dito, kamo.
Kain na kayo dito. Tito Jom Jom.
<laughs> Masarap ka mo.
Ah.
Masarap po dito.
Masarap po dito ang kain.
Pakita mo nga yung masarap.
Paano daw yung masarap?
So sarap.
<laughs> A- ano ate, masarap? Ay, yung mouth mo. Oh. Gustuhan din ni Chichi.
Ay!
Si Chichi, mas manong pakainin kaysa kay Rowan. Kaya pag nagustuhan ni Chichi, masarap talaga, no?
Mas masel, sino mas maselan sa dalawa?
Mas maselan si Chichi.
Pagkain.
Mm. Kakaiba yung mga nagugustuhan niya. Etong pesto, magugustuhan niya to. Chicken curry, gusto niya. <laughs> Ah.
Sa'yo na. Busog ako. Nagkape pa kasi ako tinapay eh.
Tikim?
Ito yung date na. Dito na, dito na.
Hindi mo kasi subukan eh.
Umalis po si Saysay.
Ah, dito na.
Umupo sa iba. Nagtampo, sabi niya hindi, hindi daw siya sinusubuan. Tingnan niyo naman yung nakikipag-date, sinusubuan pa.
Oh, dapat ako yung sinusubuan mo.
<laughs> Baligtad. <laughs> Lalaki sinusubuan. Ay, wag yung damit. Ate, abutan mo siya ng white.
Dito, Nining, ayaw na nito.
Akin na. Asan? Ito? Akin na.
Kunting lasang kape.
Ilaluin mo kasi.
Lasang kape daw.
Hindi. Akala mo lang kape.
Hindi.
Meron pang mga nagtitraining sa exam
Kasi si Chichi, hindi po siya mahilig sa mga cold drink. Gusto niya ng mga warm, warm ano, drink.
Warm water.
Warm water, ganon.
Gusto ko warm water. Wala warm water. O kaya cold water.
Ay, masarap din yung bread niya.
Konting cold lang.
Legit.
Ay.
Mga nagre-renew ng ano, kasi nandun
Ayan. Mama, hingi ka water. Kahit cold.
safety, lahat yun.
Rowan?
Sir, water po.
<laughs>
Water.
Ha?
Masarap siya.
Eh, dito muna lang si Saysay.
Tara na. Tara na, tara na.
Ayan, busog much. Thank you, thank you po. Dito kami, ah, sa may gilid ng Cleantech.
Boxing yan ka naman.
Sa, malapit na po to sa kanto ng San Juan Banyo.
Bye-bye. Boxing yan kay ate.
Oh, kung after nyo pong kumain ng lechon, pabalik na po kayo. Ah, pwede po kayong mag-coffee po muna din dito. Ayan.
Nakamotor siya kaya dadalhin.
Nakamotor ako, walang dadala ng motor ko.
Thank you, thank you so much po. Hindi po kami pin nakakahiya. <laughs> Hindi na kami pinabayad. Tapos bukas magpapadala na lang po kami ng lechon. Pahawak sa ga- Bye-bye na. Ay, nguso.
Hmm?
Ma!
Ay.
Hmm.
Baka masira yung laptop mo, masira tuloy.
Yung ano?
Laptop mo kano.
Ay, laptop ko.
<laughs>
Baka
Hindi. Uwi na ako na. Bukas naman na.
Bigay mo na yung Spider-Man kay Ate Saysay. Ha? Bigay mo na yan.
O, saan ka punta?
Ay, bibigay niya ata talaga.
Sasama ka sa akin?
Sasakay sa motor.
O, babay na. O, babay na.
Hmm.
Babay na po.
Bye-bye!
Yung gulong.
Babay na. Babay na na.
Bye-bye mo na si Ate Saysay. Uwi na siya. Psst. Rowan, antok na siya.
Uwi na ako.
Wala na sa sarili niya. Tara na, tulog ka na bata.
Tulog ka na.
Baby.
Bye-bye.
Bigay mo na daw yung Spider-Man kay Ate Saysay. Sa'yo na to, tabi mo matulog ka mo.
Tabi ko na to matulog.
Eh, si Ate Saysay. Bigay mo na sa kanya. Bibigay mo? Bibigay mo yan? Ha? Bibigay mo si Spider-Man? Ha? <laughs> Hindi. Kanino mo ba yan galing? Ha?
Sa S M.
Ah, sa S M.
Ay, S M?
Uy.
So,
Bili mo kasi to sa S M.
mm, kaya hindi mo pamimigay.
Mm.
Hmm, ganun pala yun. Tulog ka na. Hindi ko naman sa S M binili yan.
Bye-bye. Thank you po.
Sa gilid-gilid lang. <laughs> Thank you. Ayan na. Happy ka na? <laughs> Sa kakatuwa kanina, happy daw po siya. Morning ka, bebe. Mag, go, go. Magtitinda si Nene ngayon. Ha? Good morning. Hi mo daw sila. Say hi. Nakatingin po sa pagkain si Bunay. Hmm. Hmm, gusto mo nun? Oh. Uy, nagtuturo oh, pagkain. Gutom ka? Ay, ay. Ang ulam namin, nagprito ako ng tuna, tapos siomay, tapa, lumpiang isda. Bababa ako ulit kasi may nakalimutan pa ako. Order ni Dex, abot na natin. <laughs> Sarap ng ulam.
Bawang po.
Ayan, pachamba lang to. Sige, para maiba lang ang ulam. Uy! Orange na agad. Wow! Ginanyan-ganyan pa. Sinigang din naman kalalabasan po niyan.
Wow. Isa kay, hindi na namin nilinis, mabilisan. Same same lang naman yan. <laughs> Ayun, isa kay Dexter, dalawa kay Dexter, tatlo kay Dexter, apat kay Dexter, lima kay Dexter, anim kay Dexter, lahat kay Dexter. <laughs> Ayun, yum yum. Bango? Balita na ulam daw namin mamaya sabaw. <laughs> Laman kay Dexter. Favorite kasi ni Dex yan. Tatawa ko dati nung kumain dito si na Makimoto. May baon silang hipon. Talagang nanghingi. Pero sabi ko, okay lang yan, nanghihingi. Di nakakahiya. Nanghihingi ka naman. Nakakahiya ka ako yung nagnanakaw. <laughs> Ay! Wow! Ayan, kakailis, kakaalis lang po ng mga kumain. Kanya-kanya na ng tulog. <laughs> May tulog doon. May duyan dito. Ah, diba? Relax, relax na lang. Tara, kain na tayo!
Mami Jo, Bacoloryo, pero yung, yung lugar. Eh kasi, paano naman?
May dumating po, si Naka-Farmer Ron. Ay, yung sipag talaga ni Kongkong. Tingnan niyo, oh, yung iba pa duyan-duyan, paupo-upo, may tulog pa. Si Kongkong, oh. <laughs> Ang galing talagang tumiyempo. Tapos si Dex, nagsandok na po ng hipon, nilabas na dito.
Sabay balik.
Sabay balik. Baka daw mabawasan pa. Charot! <laughs> Joke lang.
May Ilocos, may Pangasinan, may Manila.
Ayan.
Kita-kita. Alam dumating.
Ay, ang ganda ng bundok. Lumiwanag. Papaklear tong sa may kulungan. Pwede pa dun tambayan. Ganda.
Kitang kubo tita pag ganyan nakakain, nakalago.
Dat. Hmm. Kongkong. <laughs> Ay, sabay tabi. Kikimarites ako sa baon ni Puroy. Wala pala siyang baon ngayon. <laughs> Hindi po kasi sila nakakasabay din naman sa amin dahil kumakain lang naman sila pag ah, Oh, ano nga?
Farmer Ron, bebe.
Hi po, kabebe. Ay, may pasalubong po siya, oh.
Ay, wow.
Hmm, happy ka? Ay, di ba ayaw mo na? Gagamba na gusto mo? Ha?
Ayaw. Ay, mas gusto niya yung gagamba.
Oo, mas gusto mo gagamba eh. Hmm.
Kaya gusto ko to.
Ah, gusto mo yan?
O mamaya pag maghanap kaming gagamba ni Ate Sima, huwag ka sasama.
Ay, nagbabasa siya, oh. Ang galing magbasa. Ay, binabasa ni Dudo. Next time daw sa'yo, ate.
Ang liit-liit ng number.
Count mo nga, Rowan. Ilan daw? Ay, opo, sige.
Count mo.
Count mo, Rowan.
Dito.
Ah, sige. Count mo nga. Count. Ilan yan? Count mo.
One,
Ito, ito, count.
hindi.
O, ilan yan? Ilan yung cars mo?
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Uy, very good.
Eight. Ay, galing. May chupon.
You have eight cups.
<laughs> Uwi yan na.
One to ten.
Si Nene iniwan sa akin ni Papa yan. <laughs> Ayun. Nakaisa-isay muna. Ay, ngangagat yan. Mahilig siyang mangagat.
Oh, say hi. Hello po mga kabebe.
Nay! Hi ka, bebe!
Ikaw.
Hi!
Kagat ka daw.
Ay! Kasarili niya kinagat niya.
Kagat, kagat, kagat.
Gigigil.
Oh, kagat ka daw.
Kagat.
Kagat ka daw.
Ayaw niyang kagatin si Dex.
Ay, ka ba?
Maalat daw. Ay. Oh, ayaw niya.
Kagat.
Oh, inaalis.
Kagat.
<laughs>
At ilan na po mo, Ray?
<laughs>
Manipis!
Ay, ay, ay.
Ah,
Sige, yan, sige, oh.
<laughs>
<laughs> Mga paluhan ni kuya mo. Bisaya po.
Buto na pa mo.
Ay.
<laughs>
Ay, gigil ka?
Oh, ako
Gigil yan?
Anong sabi ni Max?
nga.
Ay.
Oh, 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 ay!
Ee.
Mm.
Hindi ka ako naman payabit eh.
<laughs>
Ano sabi ni Max? Ano sabi ni Max? Ah, ay. Sige. Ah. Ih, alat! Alat!
Zumba.
<laughs> Oh, oh, oh.
Ako, ah. Mm.
Ay, kagat ni Nico. Tara na eh. <laughs> Tumataba na pa naman ulit. Paano tayo uwi, be? Lagay kita sa ano?
Ito kumurot.
Tara. Ay, sobrang busy ko talagang.
Ma!
Hindi ko pa napalitan yung aming ano.
Basa dun.
Oh, hindi ko pa rin nalinis po doon.
Ma, basa dun.
Oo nga eh, sa sobrang lakas ng tubig. Ay, ulan yan. Ay, kakapagod.
Mama.
Pero, oh, nung nakakatawa.
Kakataway.
Pero pag Ayan, pagkasama ko na dito.
Rowan, eating yung puzzle!
Ang saya naman na. Ang saya-saya. <laughs> Lalo na to. Lalo na tong baby ko na to.
<laughs>
Ah, sino daw yung sweet? Sinong sweet?
Say-say.
Sinong sweet si Rowan?
Rowan, nasan yung iba?
Kasi, mahilig sa sweet. <laughs> Ito ang pinaka-pa-baby kong baby.
<laughs> Makulit kasi si Nene.
Ah, si Nene?
Hmm.
Mabait si Nene.
Bakit baby mo ako?
Baby rin, baby ko kayong lahat.
Pinaka-baby mo.
Neyo, higa.
Pati si Papa.
Ma, akala ko pinaka-baby mo ako.
<laughs> Ah? Siyempre, pinaka-baby girl kita.
Pinaka-baby mo.
Ah. Ah.
Ako na lang yung girl.
Mm-mm.
Dalawang boy.
Tatlong boy, si Papa. Baby din ni Mama. Mm.
<laughs>
Apat kayong anak ko.
Ako na lang yung bonge.
Oo, may ano ka, dumi ng nose mo, oh. Ay.
Etong mama, nag-iisa na.
Ayun na si Papa, magpapakain ng kalapate. Nakali- nakita ko nang naglakad. Hindi pa to na, ano, nabisi po kami. Di maayos ngayon yan kasi syempre busy po lahat sa kainan.
Ma! Mama!
Ay.
Ma! Mo!
Mm, natumba yung aking Vogue. Hindi ko pa na-transfer. Buhay pa naman yan. Tsaka okay lang kasi titrim ko din naman. Doon naisip ko na kung saan ko siya itatanim. Mm.
Yan, mo.
Ay, ang pogi-pogi naman ng baby ko.
Mama!
Mm.
Mama! Linisin natin yan.
Mm-mm.
Yay! Yay!
Eh, sabi ko kaya kaya ka ma...
Tingnan niyo naman tong isa. Lagi naggaganyan po yan.
Peekaboo!
Nay! Nay!
Mapakli ka bata ni.
Ay! Ang hirap pong bawalan. Nakikita niya kasi kay Rowan. Hmm. Tapos, tawang-tawa po siya pag nagawa niyang, nakaya niyang bumaligtad. Ano si Nene? Napakalikot. <laughs> Ah.
Kalbo din.
Kalbo, oh, Lola Beth.
Ma, ma.
Tag mo si Lola Beth.
Ma!
Ay, Rowan, wag.
Eh.
May maano yung leeg mo, delikado yun. Si Nene hindi pa mababawalan kasi hindi pa siya nakakaintindi.
Bye-bye.
Ikaw, alam mo na yun. Hmm? Hmm, ate.
May,
Ate, ikaw, wag mo nang gagawin yun. Pag nakita mo ang mga kapatid mo, bawalan mo.
dati may kikita ko matapang, matapang gamba.
Tumbling? Tumbling?
Hmm, matapang nagagamba.
Tumbling?
Mm-mm.
Tapang, matapang, matapang, matapang.
Yung ilong mo, ate, ayusin mo. May dumi. Hmm.
Ay, dinig ko to.
Hey, Rowan, nakita ka nila, oh.
Tumangos, tumangos, tumangos.
Oo nga naman, dede niya yan.
Tatakos to, tatakos.
Huwag ka na daw dumede, malaki ka na.
Tatakos to.
<laughs> Si Nene, basta may makitang dede. Dede lang ng dede.
Mama, ganito pag mabaho.
Minsan mas gusto niya yung kay Rowan.
Mama, mama, ganito pag mabaho sa buong rugal.
Hmm.
Ganito.
Rugar?
Para hindi mahinga.
Uy, problemado yun.
Nene! Ano, antok ka na ulit?
Hmm. Problemado yun, ay hindi di lang naman.
Naubusan ng milk. Wala na pala siyang milk.
Uy.
Wala na. Uy, lo, kawawa yung bata.
Mahirap patulogin mamaya to. No.
Hmm. Hingi ka kay kuya muna.
Uy. Uy.
Wala na din milk si mama. Inubos na kagabi niyang baby na yan.
Uy.
Uy, tulala na siya.
<laughs> Lungkot na yung tsura. Wala.
Problemado.
Oo.
Oh, wala.
Oh.
Hindi nakatingin.
Uy.
Bye-bye ka muna. Magtrabaho muna tayo para makabiling milk. Charot! <laughs> Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. Ay, ay, <laughs> God bless, Mama.
Mm, ayaw. <laughs> Ay, sa mata niya kampanya lang.
Chup, chup. Ay, <laughs> sige.
Ayaw.
Sige, subo mo kay Lolo. Uy, kalbo! Kalbo! <laughs>
Visit ka, makaya dua ka. Hmm.